So hi guys, good morning. Ngayon po ay kami nila Ate Adjaw ay magsiswimming. Pero bago po yun, kami po muna ay pupunta dun sa taniman ng pakwan. At ako po may mga order na pakwan na pantinda ko rin po. So kami po mamaya babalik dun sa aming pagsiswimmingan. So yan po, kasama ko si Ate Adjaw ni Dustin at ang aking asawa. At ano po si Maloy po ni Gio ay si Kuya Jojo po muna ang nagbabantay. Oo. So yun po, at sila lang po muna ang nandoon sa resort.
Hindi pa mataas. Malayo na rin.
Ayan. Kami po'y tinanghali na. So yan po, at kami ay nasa parang na. Ayan. Dito po kami pipitas. Ay pala, malapit lang. Ayun oh, may mga namimitas na.
Oh, may sako nga sila.
Oh, may sako. Ayan. Wow, nakimalawak ang kanilang taniman. Ayan sila kuya, may dala ng mga nasa sako. Ah, parang di naman siya ganun. Parang di man naman ganun kalawak. Ano. Yan. Ba. Ayun. Fresh bagong pitas. Ah, doon po. Ayan.
Sunod na lang po kayo.
Oh, sige. Tayo kay kuya. Kay kuya po kami susunod. Ah, tayo doon, mahal. Halika. Doon pala kayo may, yan oh, may taniman din sila dito. Namimitas din po sila. May mga pakwan at may mga ano po sila ay itong kalabasa. Kasi kami po dito sa kabila.
So, yan po tayo mamamakyaw muna ng pakwan.
Konti lang.
Oo, agos natin sa may nakar na.
Di pala may bangkaan eh.
Oo. Oo. Yups.
Marami yung bangka.
Yan, nandito. Wow. Ayan po, nandito na tayo. Ayan oh. Ayun si Kuya, marami na pala si Kuya napitas. Ayan po oh. Wow, fresh na fresh po ang ating pakwan. Dito sa kanilang taniman. Ayan po, oh, daming bunga.
Hindi na yung bangka.
Wow, daming bunga ate. Ayan oh.
Ang ganda.
Lalaki, ate. Wow.
Dahil pang ibang bunga.
Ayan po, marami na si Kuya napitas. Wow. Ito ang gusto ko, itong malaki ah. Yehey. Si Kuya po. Kuya, nakikaw po yung maagang namitas.
Ay, hindi po ako namitas, si Kuya Ogie.
Ah. Si Kuya po yung nag-hohornal na. Ah. Maraming bunga. Tago lang siya sa mga ano ay. Sa mga damo. Ito. Yung iba po ay maliliit pa. Ayan. Ah. Laki. Wow, laki na ito ah. Arena ito eh. Hinog na. Pag po ganito na ang tangkay dito ah. Ayan po yung arinang pitasin. Yung tuyo na po ang tangkay. Ah, laki. Ito po malaki din. Ah, malawak din po ang kanila ritong taniman ng pakwan. Ayan.
Huwag mo na kayo isama itong malaki para po hindi na kayo maanuhan. Yan. Wala pa naman tayong sako, mahal.
Ano yata yun?
So, yan at tapos na.
Taylor na.
Ha? Ano?
Nag na.
Kaya nga. Atin mamaya lalapain dun sa atin. So, yan po at kami magkukuha lang po kami ng pakwan at kami babalik na ulit sa aming pagsiswimming. So, yan po. Kakain na. Mamaya, <laughs> papalamigin natin ito. Masarap malamig. Tayo na po. Uwi na.
Meron pa daw.
Natin na kayo. Ate, kami sa uwi na muna sa atin.
Andun na sila lahat.
Kaya mo lang, pwede.
Sinabi mo sa atin kasama.
Yung ganda sa bato ah.
Hindi, tingnan mo.
Ito na kayo,
Ito mo.
Hindi ito ng ini.
parang lang.
Yung galing pakwan.
Sige nga.
Ay, hindi pa pwede sa iyo. Baka di matunaw.
Hindi kaya ako saktan ng tiyan. Sige na.
Ate, okay.
Yan lang sa iyo, ha? Tanggalin yung buto mo.
Subukan mo ito yung ano. Hindi na ito bata. Hindi naniwala ah. Bigla ngayon.
Hmm. Hindi.
Malalaki lang malang kukunin ko.
Tama na, ito.
Hani, malalaki lang.
Di mo pa nagtinuan na eh.
Hello.
Parang ang maganda itong
Oh.
Pakwan-pakwan na lang.
Mama.
ito ang maganda rin.
Ay, bibili pa lang kami sa bayan.
Parang maganda. Yung magayan?
Yay! Sugar baby, ma.
Ito.
Ah.
Yeah.
Okay.
Ito.
Ito nga na yan. Dati
Nadala sila Ate Grace.
bagong bukas naman eh.
Yun o. Ay, hindi po ito.
Ayun, yun natin sa kanila. Pili mo pati ako yung malaki na yun.
Kaya mataba lupa.
Ito.
Yung isa malaki pa.
Hindi na
Ito.
Yan.
magamasan at malago.
Ay, si Ate Grace ay may pinutan na ate yan. Oo, tas yan pa.
Ito.
Mabilis naman lumago.
Oo, isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Hindi na.
Eh. Pili ka pa ate ng malaki-laki nga.
Ito.
Yan, sige.
Tama na yun.
Dapat ay kinuha mo na lahat yan.
Tama na daw po yun.
2.
Ay po ay magtitin ha.
Ang hirap. Alam mo naman doon sisingi.
Ilan ba na
Oh, yun lang.
Kuha na naman.
Oo, gusto ko na tuto. Lalapit ko na lang ito.
Di ba sila naglalang?
Ha? Papa? Baba ka, gusto mo ba? Baba? Baba. Ay, ayaw mo ba?
Umatisting mo yung malaki.
Ano yung watermelon?
Mamaya na.
Ito ba? Ito yung watermelon.
Ah.
Sa pulo ngayon, gulpi ang pakwan, hanay. Maganda.
Oo nga, doon ang pakwan na magaganda sa pulo.
Sa banglos, pakwan na.
Di pa naman yata na ano doon.
Hindi pa napitas, matagal pa siguro yung mga mahal na araw.
Oh, malalaki na nga, 5 kilo na.
2.5.
Abay, di yung kay Kuya Sandy, pipitas na din. Nakapitas na dito eh.
Oo, oh, mahinog na eh. Kasabay ko yun ay. Yung kay ko na. Kana Ate Melody. Kasabay ko yun, 27. Eh, ko na. May hinog na wari ko yun. Kasabay din ay. Saka kasing binhi din eh. Ako pili.
Ganda sa malapit. Buti di sinalitan ko ng kuwan.
Ng sugar baby. Iba talaga ang sugar baby. Mahaba pa ang gapang han eh. Ay, ito parang kuwan na, yung dating binhi natin. Yung maiksi ang gapang. Oo, sabi ni nanay yun ha.
Baka panapanahon din.
Bagong bukas din eh.
Ha?
Dustin ate na, oh, nakisabik na sabik sa pakwan. Ayan, kanila na pong hinahakot ni ate.
Ilalim.
Eh, dito talaga sa laban, nasa
Ay.
Puta, kaya mo sa aber yan. Watch out, watch out.
Ito tayo nakatawad ng dalawa. <laughs> May dalawa kaming natawad. Dalawang buo.
Dalawa ba?
Kala ko'y tatlo.
Pakwan kayo, pakwan.
Ha?
Hindi magkano eh.
Yeah. Yan, ubusin mo. Nagustuhan ni Dustin po yung pakwan.
Ano na lang.
Yan, at yan po yung aming tawad. Yan, tigisa kami dyan ni Ate Adjaw.
Dala sa ibabaw.
Oo.
Huwag na lang.
Iiwanan natin tayo katitigisa dito ang ating dadalhin na lang.
Ibagay iwanan ba natin sa atin?
Ha? Ano?
Di-deliver na natin.
Aba, ay anong oras na tayo makakaano, magsiswimming? Eh, mamaya ng hapon. Tara may oh.
Dito na ako. Dito na ako upo sa gitna. Dito sa baba.
Oo.
Ha?
Dito ah. Para maharangan ko.
Ah, dito lang kayo?
Oo, para maharangan ni ate.
Eh dito, ganito na lang ah.
Oo.
Oo. Iharang mo na lang dito ah. Sige, kasi.
At kami ba, ano, kaya-kayang iakyat natin doon ah.
Eh, tayo na, huwag muna tayong umusumakaw.
Oo, bababa na muna tayo.
Dapat pala ako nakasakit para dito yung
Kaya tayo nakasakay, meron na
Oo. Kahit ako lang siguro ang bababa.
may harang.
Yan, at kami po ay paguran na din. Aalis na kami. Amin lang po ihahatid sa amin at kami pabalik na din.
Wala naman dalawa ngayon ang tawad. May ka dito.
So, yan na po kami paalis na.
Hindi kaya tayo mapasubsob.
Yan.
Oo ah. Mamaya. Mamaya kita bibihisan.
So, yan po kami hindi nakakuha ng marami.
Wala tayong dalang damit.
Gawa po ng, yan pa lang po yung mga pitasin. Naubusan po kami dun sa isang pitasan. Yan, let's go! Yan. So, kami po ay uuwi na.
Natay po ako ng adyaw.
So, yan na po, nandito na kami sa amin. Amin na po muna ibababa itong aming mga dalang pakwan.
Huwag ka makikialam hat, baka mabasag.
Yan si Dustin, natuyo na ang damit. Malakas ang hangin. Alin kaya yung kalakihan o kahit yung mga ganito lang aking ano.
Yung ganito lang oh, dalawang ganito lang.
Mga dalawahan eh. Sige. At para malaman natin ano yung ganito kalitan.
Hmm.
So, hi guys! Magandang umaga. At yun po, at kahapon ay na-deliver na namin lahat yung aming mga pinakyaw na pakwan. At ito na lang pong libre sa amin ang natitira. At mamaya po ito ay aming kakainin sa tindahan. Eh, ito ang pinakamatamis namin. So yan po, at maraming maraming salamat sa lahat po na nagbili sa akin ng pakwan. At ito pong pakwan na ito ay hanggang ngayon pang mahal na araw, kami po magpapa-order pa muli. At yun po, yung aming pong tinubo na mag-asawa, kami po ang tinubo namin ay naka 945 pesos po kami, pandagdag namin sa aming tindahan. So yun lang po, at maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood, sa lahat po ng sumusuporta sa amin at patuloy na nandyan para sa amin po. Yun lamang po at maraming salamat. God bless! O, bye-bye na!
Ayan po, kami po yung mag-ayos ni Papa ng motor.
<laughs> So yun na, bye-bye na! Bye!